Paglaro na nga ako sa'yo. Ayaw mo pa makipaglaro?
Ayos. Sorry, ma.
Hindi!
Sorry, ma.
Hindi! Hindi!
Sorry.
Hindi! Sinaktan mo ang puso ko!
Sorry, ma.
Hindi! Hindi!
Sorry.
Sino nga lang ako makipaglaro? Ayaw mo pa makipaglaro? Ayaw ko na din.
Sorry, ma.
Ayaw ko, bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Hindi tayo bate!
Sorry, ma.
Hindi tayo bate!
Sorry.
Hindi!
Sorry, ma.
Alay, nabingi ako! Hindi!
Sorry, ma.
Minsan na nga lang tayo maglaro. Minsan na nga lang ako makipaglaro.
Sorry, ma.
Ayaw mo makipaglaro? Di, wag!
Sorry.
Ayaw ko na din! Ayaw ko na din!
Sorry.
Ayaw ko na din.
Sorry.
Hindi mo na ako mahal.
Sorry.
Hindi mo na ako love.
Daddy.
Hindi.
Sorry.
Nakikipaglaro na nga ako sa'yo. Ayaw mo pa makipaglaro. Hindi mo na ako mahal.
Sorry, ma. Sige na.
Hindi.
Sorry.